Hi guys! For today's mini vlog ay pupuntahan nga namin ang isa sa mga malaking imahe ng Birhen ni Monte Maria Shrine na matatagpuan lang sa Batangas. Ito nga ay isang sa mga sikat na pinupuntahan ng mga vloggers at iba pang mamamayan na gustong mamasyal. Ito'y mura nga lang ang entrance at sulit na sulit nga ang iyong pamamasyal dito dahil ma-amaze ka sa ganda niya. Kaya samahan niyo kami, mga lods. Let's go!
Jual MGS nih, Bos.
Pwede pala maligo dito, mga lods, sayang di kami nakadala ng extra.
YLNGS enggak.
So mga lods, andito na nga tayo malapit sa entrada ng Monte Maria Shrine. Dahil gutom na ang mga person, kumain muna tayo dito. Huwag kayong mag-alala mga lods, pag pumunta kayo, maraming kainan dito para tuloy-tuloy yung ating pamamasyal mamaya. At syempre, shout out din sa mga kasama namin ditong kumakain dahil nakijoin sila sa aming vlog. Nakikita nila ang camera na naka-on. Kaya shout out sa inyo mga lods and God bless and enjoy. At dahil tapos na kaming kumain mga lods ay dumiretso na kami kung saan magpa-parking na kami. By the way mga lods, huwag kayong mag-alala sa parking. Napakalawak yung parking area nila kaya hindi ka mahirapan kung saan ka magpa-park ng iyong 4 wheels or 2 wheels na sasakyan. And ang parking lang pala dito mga lods sa motor ay 30 pesos. Sa mga 4 wheels naman mga lods, siguro na mga 50 siguro yan.
Pagkain, di na.
Dala ka rin.
Alin dito?
Yung ano na lang. Yung ensaymada. Tirik na tirik nga ang araw mga lods kaya naisipan namin nga sumilong muna. Pahangin muna kami dito bago kami lalakad. And ayan, makita nyo naman yung imahe ni Monte Maria Shrine. Pwede kayo mga lods habang nagsilong kayo, pwede kayo mag-snacks dito or magpahinga muna saglit. Actually mga lods, marami talaga kayong magagawa dito. Kailangan nyo lang i-explore yung lugar dito sa Monte Shrine, Batangas.
May isang madreng takot sa araw. Ito po siya.
Sunog na nga yung
What? Ito kami, paakyat.
Entrance dito sa imahe ni Monte Shrine ay nasa 150 lang mga loads. Dito pala pwede ka bumili ng mga souvenirs.
URMGS
May simbahan din pala dito mga lods sa loob bukod sa labas ng area nitong malaking imahe. Meron din pala silang kantin dito sa loob mga lods kung saan pwede kang kumain, ma-rice man o snacks lang. Sa 80 pesos lang din ang entrance ng kanilang mirror deck kaya pinasok na rin namin ito mga lods.
URMGS